Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. At ito, may update tayo mga kababayan patungkol dito sa impeachment case laban kay Sara Duterte mga kababayan. At again, ngayon lang po, uh, earlier gumawa tayo ng video, uh, ni-report po natin yung nangyaring caucus patungkol dyan sa, doon sa House of Representatives. At ito na nga, mayroong one hundred fifty-three na congressman mga na bumoto mga kababayan. Nako, napabilis mga kababayan. Di ba ang sinabi last time na ita-transmit pa itong impeachment case or cases from the Secretary General going to the Office of the House Speaker, mga kababayan. And yet, anong nangyari? Ngayon ang huling araw uh, ng uh, Congress mga kababayan kasi mag-prepare na sila for the coming election. And yet, anong nangyari? Napabilis itong uh, pa-impeach dito kay Vice President Sara Duterte mga kababayan. Ako, kailangan natin malaman kung sino, sino yung mga kongresista na yan mga kababayan para, of course, uh, para yan sa ngayong darating na eleksyon. At ito, identify na natin kung sino yung nangunguna dito mga kababayan, kung sino yung kongresista na nangunguna dito. Ito, bago natin ipresenta, bago natin ilabas kung sino yan, ito may papakita muna ako mga kababayan. Ako, bayaran na ito ng utang pala. Ito, tingnan natin. Oh. Ayan. Oh, ito mga kababayan, kailan ito nangyari? Eight days ago ito nangyari mga kababayan. Tingnan natin.
Philippine Justice Department drops
Philippine Justice Department drops criminal complaints against former Health Secretary Janette Garin and two other respondents over the allegedly wrongful use of an anti-dengue vaccine. Families who blame the Dengvaxia vaccine for the deaths of their children are demanding that the Justice Department reconsider its move. Adrian Ayalin has tonight's top story.
Parents of alleged victims of the Dengvaxia vaccine trooped to the Department of Justice, carrying pictures of their deceased children to protest the withdrawal of ninety-eight counts of reckless imprudence resulting to homicide cases of former Health Secretary and Iloilo First District Representative Janette Garin.
carrying pictures of their deceased children to protest the withdrawal.
Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, in an order dated January tenth, directed the Prosecutor General to withdraw the information against Garin and Doctors Gerardo Bayugo and Maria Joyce Ducusin.
Ano nangyari dito mga kababayan?
D O J, Department of Justice, Remulla orders Prosecutor General to withdraw charges against Janet Garin, mga kababayan. Ako, eto. Ito, tukoy na natin kung sino yung nagpabilis ng pagpa-impeach dito kay Sara Duterte, mga kababayan. Ito. Ito, may picture tayo dito. Ayan. Oh. Binulgar dito ni Pulong Duterte, mga kababayan. Tingnan natin yung statement niya. Oh. Galing ito, itong picture nito, galing ito sa Sunstar, mga kababayan. Desperate and politically motivated efforts. Uh, Davao City First District Representative Paolo Duterte slammed the impeachment efforts against Vice President Sara Duterte, calling them politically driven. Oh, of course, agree tayo lahat dyan, mga kababayan. Uh, kasi nga, eto, kasi nga pinupuna itong twenty twenty-five budget na ginagawa ng Congress, mga kababayan. At kasi nga pinuna ito, nako, apektado yung mga maibubulsa nilang pera dyan, mga kababayan. Kaya eto, anong ginawa nila? Eto, risk back ito, mga kababayan. Versus or against sa mga Duterte. At eto na nga, pina-impeach na si Sara. Uh, in a statement, Duterte accused lawmakers led by Representative Janet Garin, mga kababayan, of rushing the process. This baseless impeachment case is a clear act of political persecution, said. Ah. He wanted that the move could fuel public discontent, cautioning that the administration is treading on dangerous ground and that it will not end in their favor. Yes, of course. Alam natin yan, mga kababayan. At hintay-hintay lang tayo sa mga announcement. Baka mayroon, da, ga, mayroon mangyayaring mga pagkilos protesta, mga kababayan. Alam natin yan. Kahit hindi as of now, wala pang mga hugon-hugon patungkol dyan at alam natin na mang, mang, may mag-oorganisa niyan. Kasi nga, number one, yung I N C, mga kababayan. Naku, hindi pinakinggan yung hiling ng I N C. At eto, again, tandaan kung sino ito ha. Janet Garin, identified na natin ito, number one. Tingnan na anong statement ni Pulong Duterte dito, mga kababayan. The Filipino people will not sit idly by as this government undermines democracy and silences opposition through fabricated accusations. Yes, oh, tama. Di ba? Hindi tayo uh, uupo lang at mananahimik tungkol dito, mga kababayan. Comment kayo dyan kung anong sa inyo dito. If the Marcos administration thinks it can push this Sham, impeachment without consequence, they are gravely mistaken. Yes, so agree tayo dito. This is not just about V P Sara Duterte. This is about the will of the Filipino people. Um, the growing discontent and frustration across the country, uh, ano to, will not be contained for long. Mark my words. This reckless abuse of power will not end in their favor. Yes, agree tayo dito mga kababayan. Uh, sana. Again, mga kababayan, ah, nawala <laughs> yung sounds. Ah, ito, ito, bumalik na. Uh, agree tayo dito mga kababayan. Again, hintay-hintay lang tayo kasi nga in support of Sara Duterte, we need to do something mga kababayan. Ay hintay-hintay lang tayo. Oh, naipakita na natin dito. Kaya pala, ito naintindihan na natin, naku, kawawa yung ilang mga biktima, pamilya ng mga biktima, biktima ng Dengvaxia mga kababayan na humihingi ng uh, hustisya. Unfortunately, Marcos administration mga kababayan, galing yan sa D O J. D O J yung nag-intervene, nag-demand na sa Prosecutor General na i-back out yung kaso ni Janet Garin mga kababayan. Anong consequence? No, ito, bayaran na ng utang. Bayaran na ng utang. Ito, nagbabayad rin ng utang dito si Miss Janet Garin mga kababayan sa pamamagitan ng pagmamadali ng impeachment kay Sara Duterte. Ah, di ba? Bayaran lang ng utang. Ah. Ito, we-withdraw namin yung kaso mo. Ikaw na bahala. At ito ang bayad utang ni Janet Garin mga kababayan. Ah, anyway, kasi nga naman, kaya makikita natin dito, um, posible kasi congresswoman si Janet Garin, affected din siya diyan sa twenty twenty-five budget, kung anong resulta dyan, kung anong magiging desisyon ng Supreme Court dyan mga kababayan. Kasi, nako, um, hindi nila mamak... Eh, oh, baka sakali lang mga kababayan, na kung papabor ito sa mga nag-file ng petisyon yung twenty twenty-five budget, desisyon ng Supreme Court na apektado yung budget nila dyan ngayong eleksyon, mga kababayan. At since posibleng maapektuhan yan, ako, saan sila kukuha ngayon ng pera? Hmm. Ah. Ah, eh di dyan sa House Speaker, mga kababayan. Ako, maraming pera yun si House Speaker natin. Kaya, of course, dyan sila kukuha ng pera dyan. At eto na nga, uh, palaging binabanatan ni Pangulong Rodrigo Duterte itong mga leader ng House of Representatives, si Bongbong Marcos. Eto, si Janet Garin bahala, mga kababayan.
ang aako, ang magba aako dyan sa impeachment case na yan. At eto na nga, nako, buti na lang binulgar ito ni Pulong Duterte, mga kababayan. Ah, ito, again, hintay-hintay lang kayo mga kababayan kasi maglalabas pa tayo ng mga information. Lalo na, hinihintay natin na ilabas itong mga pangalan ng mga one hundred fifty-three na bumoto na pabor dito ka dito sa impeachment ni Sara Duterte, mga kababayan. Stay tuned lang po, pakishare and like ng video na ito and then pakisubscribe na rin po sa ating channel para masubaybayan ni natin ninyo itong mga update na tungkol sa mga nangyayari sa ating bansa, mga kababayan. Okay, maraming salamat po sa lahat at magandang araw sa inyo.